Kahit na sinabi mismo ni Tyrese Haliburton na siya ay makakalaro pa rin kung siya ay makakalakad, sa ngayon ay hindi pa naman panigurado kung siya ay makakasabak naman sa aksyon para sa Game six. Dahil sa ngayon ay doubtful po siyang makalaro. As a matter of fact mga idol, ang Indiana Pacers ay naghahanda na sa isang senaryo kung hindi makakalaro itong si Tyrese Haliburton. Kinakailangan nilang maipanalo ang labang ito. Ito ay napaka-importante sapagkat kung sila'y matatalo pa, magkakampiyon na ang O K C Thunder. Isa itong malaking aral para sa Indiana Pacers na pagbutihin nila ang kanilang paglalaro. Tila sila'y natitiklop sa defensive pressure na ibinibigay sa kanila ng O K C Thunder na sina Mathurin, Nembhard and Tyrese Haliburton ay hindi maka-score. Kaya sa puntong ito ay mangangailangan na lamang ng himala ang Indiana Pacers sapagkat kung walang Tyrese Haliburton, sila'y pilay at ibig sabihin nun ay madali na lamang para sa O K C Thunder na sila'y matalo. Sa listahan ng Forbes, ang number one ay ang Golden State Warriors bilang pinakamahal na team na mayroong presyong nine point four billion dollars. Pero kanina lamang ho ay binenta na ni Jeanie Buss ang Los Angeles Lakers sa presyong ten billion. Sa listahan ng Forbes, ang Lakers ay nasa pangatlong posisyon, mayroong value na seven billion. Pero hindi talaga ito yung totoong value sapagkat kung sa oras na ng bintahan, tataas talaga ang presyo ng team na yan. Especially kung maganda naman ang patutunguhan ng team na to. Kaya para sa Golden State Warriors na mayroong kabuang halagang nine point four billion, inaasahan na pwede po itong ibenta ni Joe Lacob sa presyong eleven, twelve o maski thirteen billion. Maganda itong ginawa ni Jeanie Buss para sa kanilang pamilya sapagkat panigurado na ang ten billion na pera. Noon, kanilang binili ang Los Angeles Lakers sa presyong sixty-seven point five million. Imagine, malaki na ang kanilang kinita sa mga panahon na yon, yung kanilang mga revenue, at ngayon, exactly ten billion pa. So definitely, kung isasubtract mo yung sixty-seven million, ay meron pang natitirang humigit kumulang nine billion. Itong uh, Lakers mga idol, yan ang kanilang kinita. Sa kabilang banda ay walang dapat na ipangamba itong mga fans ng Lakers sapagkat mananatili pa rin governor itong si Jeanie Buss. Hindi po matutulad sa Dallas Mavericks itong Lakers sapagkat mahal mismo ni Mark Walter ang Lakers. Siya ay owner din po ng L A Dodgers at ng L A Sparks sa W N B A. Samantala, eto naman ang pinakalatest patungkol kay Kevin Durant. Ayon mismo kay Hardwood Paroxysm mga idol, Opisyal na nga ang tinanggihan ni Kevin Durant ang Minnesota. Nakahanda na sa lamesa ang mga trade asset ng Phoenix Suns at Brooklyn Nets bilang parte ng three-team trade. Ngunit ayaw talaga ni Kevin Durant na mapunta sa Minnesota. Sa trade na ito mga idol ay posibleng makuha nga ho ng Phoenix Suns si Nick Claxton galing sa Brooklyn Nets. Hindi pa malinaw kung sino-sino ang ibibigay ng Minnesota sa trade na ito. Ngunit hindi naman to naging matagumpay sapagkat ito'y tinuldukan kaagad ni K D na ayaw niya talagang mapunta sa Minnesota, ayaw niyang makasama si Anthony Edwards.